Ay gamaoy ka kapon.
Mao di ay kana ako ni nagmaoy mga idol. Oy hala, kinsa man naman ni Cris T V oy? Paabot sa inko pisot si Migo Kulafu atong pangutanon. Ah, pangutan asa Manoy Cris T V. Wa man kamo magdali lulubot yo.
Ako a- akong ginan niya. Kaya nagpa pa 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 priso na. Yawa gud mo.
Kinsa man na, kinsa man na, kinsa man na tawa amigo?
Ako gidakop jud.
Ya maron.
Wow, pa priso na. Kuna sa prisuhan. Ina. Anak pa patawag ko pulis eh, alias Boy Kulafu.
Ay, sabot-bot. Di ko to oy.
Ah, ah, bala na ka diyo. Di ka mo to nararan nimo.
Basta ikaw, ikaw ginanawag ato, ako ingnon ha.
Yo, inagupyo, inagupyo.
Ikaw ginanawag ato pulis.
Nasakpan na pamutbot ni Migo Kulafu mga idol. Eh, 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 eh.
Di, ikaw ba ang vlogger?
Oo.
May may nagana sa cellphone.
Tanawa ra, dili na siya may nanawag mga idol. <laughs> Ning tungura ako siya tingnan nga mobalik ra ko mga idol.
O balik ko minom kog tiki-tiki dia.
Oh, balik lang diri.
Aman ron.
No.
Ay, palit og tiki-tiki ha.
Oh.
Himuon ko ko niyang bodyguard mga idol. Dapat ko nung akong kagada kondisyon.
Di na mo paltos imong armas.
Unya ako siya gisaaran nga mobalik ra ko mga idol. Ako na lang siyang gisaaran basta dili ko palakawon.
Balik ha.
O balik ko tunod tuig.
Ana ay.